Posibleng si James Laput ang big man na naglalaro bilang center para sa Magnolia Hotshots, ang magandang kandidato para ipalit kay Joshua Munzon ng Titan Ultra Giant Risers. Ang Titan Ultra Giant Risers ay naghahanap ng isang big man upang palakasin ang kanilang frontcourt, at si James Laput ay may mga katangian na makakatulong sa team. Siya ay isang six foot ten center na may karanasan sa liga, kaya't makakapagbigay siya ng dagdag na lakas sa Titan Ultra. Kung mangyari ang trade na ito, makakapagkuha ang Titan Ultra Giant Risers ng isang malaking big man na makakatulong sa kanilang paglaban sa liga, habang ang Magnolia Hotshots naman ay makakapagkuha ng isang player na makakatulong sa kanilang mga pangangailangan. Kung si James Laput ay matraded sa Titan Ultra Giant Risers kapalit ni Joshua Munzon, posibleng may epekto sa bawat koponan, dahil ang Titan Ultra Giant Risers ay makakakuha ng isang kilalang big man na si James Laput, magbibigay ito ng dagdag kalakasan sa kanilang frontcourt, at karagdagang scoring at rebounding options, na may karanasan sa liga at leadership. Habang ang Magnolia Hotshots ay makakakuha ng isang young player na si Joshua Munzon, bagong scoring option sa perimeter, magkakaroon ng karagdagang lakas sa kanilang bench, at ang pagiging versatile player nito. Ang mga epekto na ito ay posibleng magbago depende sa pagganap ng mga manlalaro sa kanilang mga bagong team. Ang trade na ito ay pabor sa Titan Ultra Giant Risers dahil nakakuha sila ng isang kilalang big man na si James Laput kapalit ni Joshua Munzon, na naglalaro na para sa kanila ngayon. Si James Laput ay isang six foot ten center na may karanasan sa liga, kaya't makakapagbigay siya ng dagdag na lakas sa frontcourt ng Titan Ultra. Samantala, si Joshua Munzon ay isang versatile player na naglalaro bilang shooting guard, small forward, ngunit hindi siya isang dominant big man tulad ni James Laput. Kaya, ang Titan Ultra Giant Risers ang panalo sa trade na ito. Ito ay opinyon ko lamang at hindi ito ang opisyal na nanggaling alinman sa koponan sa P B A. Sa inyong opinyon, ano ang masasabi nyo sa trade na ito? Komento nyo lang sa ibaba ng ating video ang inyong mga opinyon para mapag-usapan natin yan. At kung umabot ka naman dito, paki-subscribe mo naman ang ating channel para updated ka sa mga bagong upload natin. Yun lamang po at maraming salamat po sa inyo.